Yung dahon guys. Parang
Hindi yan. Ayun lang. Ito lang.
dahon ng as is.
Alam ko ito nga eh.
Oo. Ito guys, oh, dahon ng as is. Ayan. Ito nga yung daddy.
Ha?
Hanap pa tayo.
Ayan yan? Eh dito kumuha ka pa meron.
Oo. Eh baka may may-ari yan.
Hmm.
Ayan. Hindi. Ano yung tangay, yung tangkay. Tangkay, daddy. Yung nakatangkay.
Hindi pwede yung tangkay, mami. Wala na eh. May mga kumukuha dun eh. Hanap tayo.
Ito, guys. Pampaswerte to sa negosyo. Ito yung dahon ng as is na pwedeng ilagay sa kung matumal ang negosyo nyo, ito yun. Magaspang siya pagka hinipo, magaspang. Naghahanap kami ng dahon. Naghahanap kami ng dahon. Ayan siya, guys. Naghahanap kami. Hindi. Sa'yo, ano yan, saluyot yan.
Ay, magaspang. Ha?
Ito yun, oh. Ito yung magaspang na dahon. Pero maghahanap pa rin kami. Tat pinutol mo na yung tangkay. Binunot mo na yun, tinanim na natin.
Hindi pwede, mami.
Hindi yan.
Wala, kaya konti yun eh. Kung dalawa nga lang malaki nakuha ko eh. Mami, oh.
Ang cute naman ni Negwa. Dito, hanap tayo dito. Titingin. Okay. Tabi-tabi po. Parang ganito ba yan? Iba yung dahon niya eh. Tama yung pinili mo eh.
Ayun oh. Baka mo to.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi ka dyan.
Sabi po. Ito.
Sige, bunutin mo na. Yung anong puno na.
Tingnan mo nga. Tingnan mo kung ito. Parang iba naman.
Hindi, hindi ito.
Sabi ko. Ito. Ano ito? Dali.
Yan.
Hawakan mo kung tama to.
Patingin dito ka.
Lapit ka rito.
Ayan, ito nga. <laughs> Hello guys, nakakuha kami ng dahon ng as is. Ay! Sige, ano mo? May puno ba?
Oh.
Puno na. Puno na, kunin mo.
Hindi.
Puno na. Itanim natin sa halaman.
Oh.
Ayan. Nakakuha kami. Ayan. Ang galing ah. Puno na. Kunin mo yung ugat.
Ha?
Para hindi na tayo mag-ano.
Kailangan ng isa.
Hilahin mo yung ugat. Yung ugat.
Eh, madami oh.
Pinakaugat.
Madami nga, mami, oh.
Sige. Tabi-tabi ka ah. Ayan. Ah, wag mo nang anuhin lupa.
Bato yun eh.
Halika na. Ayan guys. Nakakuha kami ng... Galing ah.
Tignan mo nga kung tama to.
Ito ba yun? Oo, ito nga.
Wow.
Ito nga.
Ito nga.
Oo.
Mm.
Saan yung may parang ano, pinakapuno?
Ayun oh.
May ugat. Tutubo kaya to?
Oo naman.
Wait lang. Ay, ito nga yun. <laughs> Ito siya guys, oh.
Ito ba?
Oo, yan. Yan ang dahon ng as is. Swerte sa negosyo. Yan.
Halika na.
Uwi na kami. Nakakuha na kami ng dahon. Dapat kinukuha tayong plastic eh.
Tama na.